Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakilig at talaga namang napakasweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga si Kuya Ruel and Miss Rachel nang in-interview sila ni Kuya Vincent. Ang unang nga inopen na topic ni Kuya Vincent doon ay tungkol sa kanilang mga bashers. Nabalita niya daw kasi na parang nagiging concern niya naman si Miss Ratio sa mga bashers. Kaya naman pinaalalahanan na niya ulit ang dalaga na huwag niya pansinin. Nakasupport naman sa kanya si Kuya Vincent, si Ruel, buong Kalingap Team, lalang lalo na ang kanyang pamilya. Kaya huwag niya na daw itong intindihin. Sabi din ni Kuya Vincent ay kinamusta niya nga si Miss Rachel tungkol sa kanyang kalagayan. Sabi naman ni Kuya Ruel ay nung nagpa-check up sila ay ang problema nga daw kay Miss Rachel ay tungkol sa kanyang asid. Sapagkat minsan ay hindi daw siya makahinga ng maayos at yung naninikip daw talaga ang kanyang dibdib na no, may nabalitaan ako dito kay Rachel na maraming nagkano din. Maraming supporter mo nagsasabi sa akin na ito nga si Rachel na na naman. Another problema naman ang kakod. Sabi ko, wag mo pansinin yun ha. Andiyan si Kuya Royale mo, angel lahat ng tarak, angel lahat ng nakapaligid sa iyo. Alam mo naman yung mga ginagawa mo, di ba? Kaya yeah, wag mo silang ano, bayaan mo lang ano. Yeah. Wag mo silang pansinin. Anong ginagawa mo bro pag ganyan na may inaano siya? Siyempre, ano, you know, cheer up. Tapos yes. yun, napayuhan. Tama. Na lahat ng mga sinasabi is walang katotohanan. Yan, tama. Iba tayo mismo. Tayo yung naka-encounter personally kay Rachel. Oo. Tayo yung nakakaalam po. Yes. Na Kaya Sa kanila, alam natin na mga bashers sila. Oh. So, automatic mga negative yung sinasabi. Kaya nga Kaya yun masyadong na-disappoint ako sa lahat ng mga ginagawa nila kasi masyadong grabe yung pang kay Rachel. Yung Uber na dati may nag text kasi ngayon wala na. Wala na Di ba nawala na? Kasi na nakauna wala. mukhang sa tingin, kaming dalawa yung pinetext. Oo. Uh -huh. Tapos hindi na sa kanya, ako naman yun yung pinagbantaan. Eh grabe, pinagbantaan ka din? Oo, oh, yung sa text ng true ah, true comment. Oo. Uh -huh. Sa Facebook. Oo. Uh -huh. Wala, hindi ko pinansin yun. Hindi uh -huh. nila ng reaction, pero sa akin hindi ako, hindi ako nagbigay ng komento about uh -huh. So, na hinto. Mm. So, ngayon, tingin nila sa si Rachel mukhang ano pa lang mukhang baguhan palang sa ganito so, Oo, kaya nila, nga prone pa sa mga ganyan bashing tapos may itura pa ang ganda kaya sabi ko sa iyo yung mga ganyan hayaan mo lang yan yung okay. basta mga basher lagi mo nang comment kala mo ka perfecto sila ano kala mo ka parang wala na silang mali sa buhay wala nang ginagawang mali ano kaya nakakainis din minsan oh, pero oh, kala mo hangil Pero ang lagi kong advice sa iyo, hayaan mo sila, andiyan sila Kuya mo, kami. Wag kang Daddy, ayan. Uh, donut. Yan. Oh, Daddy Donut 'yan. Basta wag kang ano, wag kang bigong lang patulan. Kasi naiinggit 'yan sa lahat ng na-achieve mo sa buhay. 'Di ba? Siguro naiinggit kasi maganda ka, gusto nila makita ano mo. Gusto nila na Baka may gusto kayo lang bro, iba. <laughs> bro, iba ka talaga bro. <laughs> pero so, mamatay sila sa inggit <laughs> kaya nga, yung sabi ba ng iba na mga nagsuporta naman ninyo na mamatay lang sila sa inggit pag sabi nga, pag inggit, pikit sabi nga, natutuwa nga ka doon sa mga supporter ninyo sulit talaga diba, naka-live ka, naka-live si Rachel sabi ko, o, oy, may premier, po. Nagdalaw sa akin kaya sobrang, grabe, sobrang thank you sa ano, may community na din kayo kasi bro kaya patuloy nyo lang yan sa paglilingap nyo, uh, basta payo ko naman din sa iyo bro, ano, Roel ingatan mo silang ga Ah, alam ko naman iingatan mo. Yung tama yung payuhan mo. Kung hindi ko man ma-vlog si Rachel, alam, madami na ako tinutulungan, di ba? Kaya alam ko naman na, ano siya sa'yo, tigtas siya sa'yo, at alam ko hindi mo siya pababayaan. Di ba? At meron pa, may isa pa akong ano, kamusta yung kalusugan mo? Eh, yun nga, yun nga sana, balak ko, ipachick up ka din. Napachick up mo na, bro. Nakakawa. Okay. Okay. Oh, ano anong ano? Yung result doon sa mga test na uh, CBC. Si oh. normal C naman daw. Normal lahat. Oh, tapos yung kanyang urinalysis. Oh. Pinaalalahanan din ni Kuya Vincent ang dalawa na patuloy lamang sa laban nila sa mga bashers at patuloy lang din sa pag-abot ng kanilang mga pangarap sapagkat napakaraming tao daw ang, ang naniniwala sa kanila kaya huwag silang susuko. Pagkatapos naman ito kinamusta din ni Kuya Vincent ang dalawa tungkol sa komunikasyon ni Kuya Ruel at Miss Rachel sa isa't isa. Kinamusta rin ni Kuya Vincent ang dalawa kung okay lamang sila at kamusta na ang kanilang pagsasama. Sabi naman ni Miss Rachel and Kuya Rowell ay maayos naman. Nagtanong ng ilang katanungan si Kuya Vincent katulad ng kung sino bang mabilis mainis sa kanila, sino ang palagi nagpaparaya, at sino ang mahaba ang pasensya. Nagtawa na naman ang dalawa at parehas sa tinuturo ang kanilang mga sarili. Talagang hindi sila nagpapatalo sa isa't isa at kitang kita na napakasaya talaga nila kapag nag-aasaran sila ni Kuya Ruel. Nakita naman dito si Kuya Vincent sapagkat napaka-komportable na raw ng dalawa sa isa't isa. Napansin nga ni Kuya Vincent na parang hindi lang daw si Miss Rachel ang nagkakaroon ng laman-laman. -lama. Pati na rin daw si Kuya Ruel, parang tumataba na din daw ito. Tawang-tawa naman si Miss Rachel at sinabi niya kay Kuya Vincent na Lagi daw kasi nage-extra rice si Kuy Roel. Kaya hindi na pagtataka na medyo tumataba daw ngayon si Kuy Roel. Oo, oh. okay Pero yung, yung, yung reseta ng doktor is tungkol sa kanyang sigmura. Ah, may, baka may acidic siya. may, oo, yung acid reflux. Yung acid kasi na minsan na nagiging heartburn yan. Hmm. Kasi ano ba nang nararamdaman mo? No? nararamdaman doon niya, yung elementary pa na pag mahirapan siyang magbigay, mahirapan siyang siya, Ah, eh parang siyempre parang na nap, nap, napupuno yun dito sa truth No? Parang napupuno ng hangin o may nabara. May ganyan naman. Pero pinacheck mo din yung dalamunan mo. Yung puso mo, pinacheck mo. Kung sino nilalaman. Hindi. <laughs> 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 kasama din lang sa puso at din yan. I oh. ECG si Jey? Hahaha Hahaha Ito Grabe nakakatawa kayo ano? <laughs> Pero kamusta yung pagsasamaan ninyo? <laughs> okay na naman <laughs> Sino laging pekon? <laughs> Siya Hahaha talo? Sino laging nangasar? Siya <laughs> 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 Pero sino <laughs> Ayaw <laughs> ayaw <pa talo?" laughs> Sino laging ano, maintindihan? I shimper. I shimper. Ah. <laughs> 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 Ay syempre. Ay na nagbubak! Bumabik ko ng inyo, kumababik ko Sino ang makulit sa inyong dalawa? Siya. Hahaha! Sa Pero nakakatuwa kaya na talagang ano, solid yung samahanin niya no? Kasi marami sa inyong natuwa. Marami talaga sa inyo bro natuwa. Kaya sabi ko sa inyo, palagan niyo yung mga ganyan tao nang susuporta sa inyo. Huwag niyo silang baliwalayin kasi grabe yung pagmamahal ang binibigay nila <laughs> sa inyo. <laughs> <Yeah. laughs> Oo. Oh. Bro, kahit gabi na talagang nandiyan pa rin sila, nanonood sila. Pero oh. kahit ng mga taga-ibang lugar, na oh. probinsya talagang pinupuntahan kami ganyan. Kaya nga. Magsasakritisyo kahapon. Kahapon. 18 hours yung naman niya. Biyay. Galing pang kondiriyera. Grabe layo. Punta Para mabisita, mabisita lang kayo. Lang lang wow. Mabisita. Anong masasabi niyo sa ano? Sa mga sumusuporta sa inyo bro? salamat po sa mga taong susuporta, nagmamahal, tsaka nag-aantay po sa amin. At uh, ayan, salamat po sa inyo. Lagi po ng mga Wow, thank you. Yan sa akin po, uh, hindi ko man talagang masabi no, personally sa inyo. Ngayon dito lamang po sa vlog ni Benson, Kalyada. Magpapasalamat po ako sa lahat ng sumuporta po sa amin. Wala pa nung na na-scout na po si, ano, si Rachel ni Vincent uh, Hanggang sa ngayon po mga kalinga, patuloy po yung suporta po sa amin. Sana po no, uh, hindi po kayong magsawa no, sa nasuportahan po ang bawat isa bilang kami po mga kalinga. Siyempre, uh, yung suporta po pang kalahatan na po sa buong team Kalinga. Yes. Po, huwag lang po nakafocus sa amin. Kasi sa amin po mga Kalinga, uh, talagang lubos-lubos na -lubos po yung biyaya mga Kalinga. Kaya po kung ano mga pwede niyo ibahagi sa iba, Uh, welcome naman po yung mga ibang vlogger mga kalingap kaya napapasalamat po ako sa inyong hindi uh, at syempre sa inyong pagmamahal at support ako sa akin iingat po kayo palagi yun parang may napansin ako siya na yung tumataba si Roel tumataba ka bro <laughs> di diba, ba dati magbunta mo dito payat ka tumataba ka ang sikreto? Okay. bro more rice <laughs> more rice Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Ruel and Rachel love team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye.